Guys, siya na yung ano, tagahugas namin.
Pinagbubuhat ko yan. Lalo na dito.
Siya pa taga luto, taga saing, all around na po siya guys. Busy na ako, lagi na po ako nasa tindahan. So alam nyo naman kung ano nangyari.
Ito naman dito guys, inaalagaan guys. Oh.
Boy, guys, eto na po ang dumi ng libag niya.
Ulo ko yung binasag mo, ano ba yan? Nahulog na. <laughs>
Tawa ako kay Gila.
Ayan guys, si PJ, pinupunasan ni Jessa. Ganyan magmahal si Jessa, inaalagaan niya si PJ.
Siyempre.
Sobra-sobra. Ay, kaya si PJ lang oh, yung lalaki, ang laki na, tumataba yung puso niya
Inaantok na ako guys.
Uy, natulugan.
guys. Bakit?
Emel,
ML.
Yung pinaperam ko naman lagi sa yung cellphone.
unahin mo kasi matulog yan. Akala mo ba ako matulog? Tagal.
Ano? Oo, umabot siya ng ano, 3 a.m.
Alas 3.
Hanggang ngayon?
Oo, alas 3 ng madaling araw.
Nakiramdam ako sa paligid.
Nakikiramdam siya kung may naririnig ba siya na hindi. Nakikiramdam siya.
Kagabi, alas 3 na ako tulog.
Alas 11 lang ako. Hanggang alas 11, hindi ko na kaya.
Pero tahimik ka lang doon sa
Ayan. Uy, yung jacket mo yung ano mo.
Oo. Tapos nung natulog na si Jera, hindi ko na ano eh, hindi talaga ako makatulog.
Nagsiselfon siya.
Kasi cellphone na lang ako.
Yan, sobrang sipag-sipag niya, guys. Ilang araw niya na pong ginagawa yan. Ganyan siya kasi. Uy, kita na yung brief mo, guys.
Boy,
Ah, iangat mo naman yung shorts mo.
Ha?
tumag.
Paano hindi ka magigising? May ano, may speaker na.
Sino? Anong, di ah! Akala ito magising. Kala mo nito eh.
Kuan, tawag.
Tanghali ka na nagising. Pasing kita, di ka umaga nagising. Gumigising ka nga alas 10 ng umaga.
Nakabiyahe. Pero marami yung maapektuhan ng negosyo. Mas mahihirapan yung mga negosyante.
Ayan po guys.
Kasi hindi nila makokontak.
Yun, sobrang sipag niya.
Talaga mahirapan.
At habang ito na,
Kasi hindi nila makokontak yung client.
Ay bawa pa mo, mupalit siya mo Ruben si Clamansi.
nagchichika-chika lang.
Di na siya tawag, marin siya dito. Hoy, palit kugma, ha, na siya.
Geng, geng.
Guys, yo, tulong po.
Oh!
Uy!
Natamaan na! <laughs> Natamaan sa tiyan!
<laughs> Muntik na ako matamaan!
<laughs>
Napaka... <laughs> Muntik na ako.
Natamaan sa tiyan.
Sa likod.
Tapos na.
Sakto lagi.
Yung itlog mo!
Uy, mo magigapos ang
Wala.
Huwag!
Uy, huwag mo hilahin, baby.
Uy!
Huwag mo hilahin.
Kawawa yung Mingming.
Yan, yan, yan. Yan, ganyan lang siya. Ganyan lang, ganyan lang.
Hindi pa rin nanganganak si Kat.
Kaya nga. Ikaw daw hinihintay sa ikaw daw magpapaanak niyan. Kumadro na ka na.
Kumadro na ka daw.
Sabihan ko yung sikat, bubulungan ko, doon ka ulit mga anak sa kwarto ni Pidil.
Ayoko, kadiri, malansa.
May alcohol ka na lang.
Ang galing nga niya eh. Ang galing niya nung mga anak siya nung gabi.
Oh.
Gising pumunta sa bahay. Ay, sa kwarto ko.
Doon ang anak sa kwarto niya.
Hindi.
Saan?
Tinatawag niya ako. Tapos sumunod ako sa kanya.
Ito. Oh, laki naman. Malapit na mga anak ang Mingming.
Gusto niya ano sa karton. E di kinuhaan ko siya ng karton.
Mingming.
Nilipat mo.
Ah.
Pumasok siya sa karton, kusa.
Laki na. Siguro ilan kaya anak nito?
Tapos pag aalis ako, lalabas siya.
Tatlo siguro anak niyan.
Susundan niya ako ulit.
Ah?
Gusto niya, nandun lang ako, manonood.
Baka ikaw yung tatay.
Habang nanganganak siya.
Oo, habang nanganak siya. Gusto niya pinapanood. Binabantayan.
Ah? Yam, ito pa, oh, Jel!
Tatay ka ng anak ni Kat.
Umalis na ako nung nakapanganak na siya ng dalawa.
Ligpitin mo yung baso, yun pa. Ayun pa yung, ano.
Baka ikaw yung
Baso, more cup yan, more cup yan.
Ay na. Ay na, laki ng tiyan ni Mimi. Malapit na manganak yan.
More hugas yan. More hugasin. Sobrang na dami hugasin. Sobrang nahirap hugas yan.
Dahil mo na, Jel.
Yung baunan nyo.
Gusto ko na umiga.
Nag-i-spawn yung hugasan yan.
Ano baunan?
Yung baunan nyo, nasaan na?
Ayun na, hugasan ko pa yun tapos eh.
Jel!
Ito si Piglet, oh.
Gusto niya na daw mahiga. ML tayo ah.
Oo, sige.
Ay, hindi.
Chat kita ba?
Oo.
Na matulog ng maaga. So, ayan. Sobrang sipag yan. Araw-araw niya pong ginagawa yan. Simula nung nangyari, nung alam nyo na, simula nawala na si Mama. Ganyan siya, ako na lagi nasa tindahan.
Wala na guys. Wala na nagsasabi, good morning guys. Dito naman kami sa panibagong video.
Wala nang sabi ng hi guys.
Wala na si mama. So, mahirap man tanggapin guys, pero pilitin namin tanggapin. Kasi ano na eh, hindi na maibabalik. Kaya tanggapin na lang. So, ngayon, sa umaga, sila magaluto. Eh, magapasok man sila. Tanghali,
Kailangan gumising ka ng umaga.
kung na nagaluto sa tanghali, hapunan. Yan. Nilalaba na rin ako.
<laughs> Talaga ba? Di nga.
Dati guys, nagwawala pa ako guys pag pinapalaba ako.
Oh?
Ngayon, gusto ko na lang maglaba.
Ako na maglaba, magbantay ng tindahan. Di ako nakalaba kanina. Dapat, ano, naglaba ako kanina.
So guys, <clears throat> mga plastic mga guys.
Ba? Bukas na lang.
Hi guys!
Wala nag-ano guys, mga baunan.
Welcome YouTube family! Welcome YouTube family!
Miming.
Family guys!
So, ayun na nga guys. Tapos na siya maghugas ng plato. Sipag mo naman yan. Sana like kang ganyan.
Ming, hindi kayo kumain, Ming.
Ito. Itong dalawang mingming. Mingming. Laki na ng tiyan mo ah. <laughs> Ganyan yung mata niya.
Ha?
Yung cobra na bibili ko, kaya wala lasa.
Uy, ba't nakaganyan ka?
Ito pa, Jel, oh.
<laughs> Hoy!
Jel.
<laughs> Ang itim ng puwet mo.
Ito pa, Jel, oh. Dalawa, Jel. Dalhin mo to bukas, Jel.
Asan? Amin na.
Tinatanggal namin yung mga soft drinks.
Bukas na. Baunin mo na ngayon, ah.
Ay, no!
Ilalagay niyo sa styro?
Kasi nga tinan mo eh.
Ha?
Ah, ito.
Yun ako kumukuha pagkabaon eh. Lahat ba tupi?
Hindi.
Oo.
Yan na lang, dalawa.
Ito, sa'yo na lang, oh.
Lahat ng hupas nakatupi.
Meron na siya isa doon.
Uy, huwag ka pasobra.
Oh, pag nakatupi.
Bukas na lang.
Eh, hindi nakatupi yung nadadala ko.
Pag nakatupi, ibig sabihin, ano na yan, hipas.
Lumabas yung pinaka-cobra, no?
Yan mo, ilak mo dito.
Yung pinakalasa.
Ba't ganun?
Ito rin, lalabas rin to.
Uy, ba't nakaganyan kayo, boy?
Go!
Angel, lalaki yung lasa nito.
Hoy, sarado mo na maayos yung styro.
Patikimin mo, Mama.
Ayusin mo.
Patikimin mo si Mama.
Patikimin.
Patikimin mo, Mama.
No, tulog ka na.
Patikimin mo, Mama.
Sarado na. Sarado mo.
Ano to? Ano to?
Ah.
Impi.
Hala yung ano. Ha?
Bukas na yan!
So, ayan na nga guys, dito na kami sa kwarto. Ayan. Uy! Di naman pagtayo lang gamin dyan ha. Diyan mo lang nilagay. Red, red rose, red rose ka pa. Nalalaman. Huh? So, mangkalat pa ng kwarto namin guys. Huh? Pa red rose pa. Yung pulutan niya, yung ulam namin. Yung niluto niyang Bicol Express daw. Ah, masasabi mo? Rapyo, ano masasabi mo?
Tagal na ako hindi umiinom.
Ano? Ang tagal. Wala pa ngang 1 year. Bye-bye ka na.
Bye guys.
Hindi marinig yung boses mo, lakasan.
Dati guys, si mama nagsasabi sa inyo na bye-bye. Makulit din si mama eh.
Nagaganon pa siya di. Magano pa siya lagi, di ba?
Ngayon wala na si mama.
Papupog pa siya.
Natake si mama sa puso. High blood kasi yun si mama guys. Kaya, bye-bye.